Okey.
Anong pwede mong tip, ma'am, mo sa mga nagsisimula pa lang na mag-open ng negosyo?
Simulan lang nila.
Okey.
Kasi ako po wala din naman akong background sa negosyo, eh. Bukod sa pagtitinda ko nung college ako.
Mm.
Mm.
I mean, hindi naman ako graduate sa business or economics o kaya marketing, wala din naman akong idea diyan.
Mm, mm. Economics, mhm. Mm.
Lahat naman kasi talaga mahirap sa simula, eh.
Mm.
Ang importante simulan mo kasi dun mo lang siya matututunan.
Okey. Guys, simulan daw natin.
Oo.
Simulan daw natin, sabi ni Ma'am Rosal. So, kumbaga lahat ng learnings mo dito, inaral mo kasi iba nga yung linya mo eh. Oo.
Opo, naaral ko na lang siya while I was doing
Mm. Mm.
Mm.
the business.
Mm. With the help of the family.
Of
Oo.
Mhm.
course.
So, mas magandang teacher talaga ang experience.
Oo, kaya nga.
Yes, ma'am, totoo 'yan.
<chuckles>
Mm.
Experience is the best teacher.
Mm.
Mm.
Kasi dun mo lang matututunan, eh, dun mo lang mare-realize, ah, dapat pala ganito, ah, dapat gano'n.
Mm. Mm.